Maglalagay tayo ng kadena.
What? Bro, what are you talking about, man?
Maglalagay tayo ng kadena. Maglalagay tayo ng panglinis ng kadena natin. Medyo kalawang na. Napakabango pala nito.
Paano masabi?
MK40, hindi siya WD-40 mga lods. Hindi naman ganon kadumi yung kadena natin mga lods. Napakabango. Ito ang kagandahan mga lods pag mayroon kang padak eh. Napapaikot mo ng maayos yung gulong, malilinis mo ng maganda yung kadena mo, sprocket. Di katulad pagka walang padak stand, tapos ganitong big bike, ang hirap paglinis ng kadena. Ang problema lang, matatapon. Wala tayo yung ano, yung pin. Wala siyang kasamang pin. Babad muna natin. Para smooth yung takbuhan natin. Maganda tingnan pagka malinis yung ano, kadena tsaka sprocket mga lods. Ang pangit pag madumi. Wala. So patanggal din naman siya sa kalawang mga lods. So. Parehas lang din naman ang WD-40. Iba lang yung pangalan nito. MK40 naman siya.
Natin na sticker karaan, no? Bawal pa to i-car wash. Baka mabakbak kasi siya. So, ayan yung design niya mga lods. Oh. Maglagay tayo ng lining dito sa ilalim. So gray yung pinalagay natin kasi may gray naman siya dito. May stock naman siya na gray or silver ba yan, ayan. So ito, dinagdag natin to mga lods para hindi magagasgas yung tangke natin. Ayaw ko naman kasi yung ano, yung goma na linalagay dito. Kaya ito na lang yung pinalagay ko, sticker. So ayan, naka-gray tayo dito yung likod niya. Ayan yung itsura ng likod niya mga lods. With lining sa ilalim, no? Ito. So ayan siya, na full wrap natin yung dito sa ibabaw. Ayan yung itsura niya mga lods. Tapos sa tangke naman, ito lang, nagpalagay lang tayo ng lining mga lods. Ayan. Tapos doon sa may tapalodo niya sa harap mga lods, lining. Ayan lang yung pinadagdag natin mga lods. Ayan, kabilaan na ganito. Para siyang tank protection na rin siya mga lods, para di siya naka-front sa gas-gas, no? So yun nga sabi ko, ayaw ko ng goma. Kaya sticker lang pinalagay natin. Goods na goods naman to mga lods kasi yung isa ko, yung dati kong motor, yung Sigma natin, 4 years na yung ano noon, decals. So hanggang ngayon goods pa rin. Kaya maganda naman yung ano, yung decals lang kaysa sa pintura, kasi pag pintura ang hirap na tanggalin or ano, mahal. Ito sticker lang, mura lang mga lods. Tapos anytime pwede ka magpalit ng gusto mong kulay sa flarings mo, no? Kaya mas gusto ko yung nag-i-sticker na lang mga lods kaysa nagpapapintura ako ng motor. So ayan yung itsura ng motor natin ngayon, gray. Gray siya, tapos may lining yung tangke natin mga lods. Lininis natin yung kadena natin tsaka sprocket, medyo madumi na rin kasi mga lods. So ngayon medyo na maputi-puti na yung sprocket natin mga lods. Ayan. Pati yung kadena hindi naman masyadong kalawang yan. Linilinis naman natin to lagi eh. Yung mga minor-minor lang naman yung ano nito, kalawang niya. Ayos lang din naman. Importante ano, mapapahira natin yung kadena natin. So ayan mga lods, thank you sa panonood, sa pagsama sa akin sa paglagay natin ng panlinis sa ano, sa kadena natin.